Meron talaga tayo mga kakilala o kaibigan na talagang toxic, ano? Ano bang mga halimbawa ng pagiging toxic na mga kakilala natin? Ang number one na halimbawa ay yung pag hindi mo pinautang. Pag hindi mo pinautang, sasabihan ka agad na madamot. Sasabihan ka na galing ka rin naman sa hirap pero hindi ka marunong tumulong. Number two example, yung pagkasiningil mo yung umutang sa'yo, sasabihan ka niya na hindi ka naman makapaghintay kung kailan ka babayaran. Babayaran ka naman, hindi naman kita tatakbuhan. Tsaka malaki naman ang sahod mo, hindi ka naman nawawalan. Tapos siya pa yung galit nun. Yung pangatlong halimbawa ay yung pag bumili ka ng medyo mamahaling cellphone. Sasabihin sa'yo, "Ay, bumili ng mamahaling cellphone, bakit malaki ba ang sahod niyan? Saan naman kukuha ng pambayad yan? At saka hindi naman practical bumili ng mamahaling cellphone." Pang-apat na halimbawa, pag bumili ka naman ng medyo mumurahing cellphone, ang sasabihin naman sa'yo, "Ay, bakit mura yung cellphone yung binili mo? Sana bumili ka na lang ng mas mahal kasi mas matibay yung mas mahal. Yan, madali lang masira yan." Panglimang halimbawa, yung pagka meron kang girlfriend o boyfriend na hindi pumasa yung itsura sa standard nila. Ang sasabihin nila sa'yo, "Siguro mayaman yan kaya nagustuhan mo." Yung pang-anim na halimbawa ay yung pag sobra namang ganda o pogi ng syota mo. Ang sasabihin naman nila sa'yo, "Nako, papalitan ka rin yan." So, ibig sabihin, wala kang paglalagyan sa mga toxic na tao. Kahit saan naman tayo pumunta, ay meron naman talagang toxic na mga tao. Ano ba ang epekto ng toxin sa katawan? Di ba sakit? So, anong ginagawa natin kapag may toxins tayo sa katawan? Hindi ba inaalis? Ganon din sa buhay. Pag may mga toxic na tao, alisin natin sa buhay natin.